Patuloy na tinutugis ng militar ang labinlimang miyembro ng Ilocos Cordillera Regional Committee or I C R C ng C P P N P A na nakasagupa ng kasundaluhan sa lalawigan ng Kalinga. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Lieutenant Colonel Melvin Asuncion, Officer in Charge ng fifth Infantry Division of Philippine Army, sinabi niyang naganap ang sagupaan dakong alas onse ng umaga noong Nobyembre twenty-one, twenty twenty-five sa pagitan ng fifty-second at fifty-third Infantry Brigades at Platoon two ng C P P N P A. Tumagal umano ng sampu hanggang limang, labing limang minuto ang palitan ng putok. Una na rito, nagsagawa ng operasyon ang militar sa Sitio Tantangan, Barangay Balao, Pinukpok, Kalinga, nang makasagupa nila ang tinatayang labing limang rebelde na pawang miyembro ng I C R C. Matapos ang sagupaan, tumakas ang mga rebelde sa iba't ibang direksyon. Humigit kumulang sixty meters mula sa encounter site, nabuk-, nakubkob ng militar ang kuta ng naturang grupo. Sa kasalukuyan, wala pang naiulat na sugatan o nasawi sa tropa ng pamahalaan at wala ring ulat hinggil sa mga narecover na kagamitan mula sa N P A. Sa ngayon, patuloy ang pagtugis ng militar sa kabuang sixty member ng I C R C na kumikilos sa Kalinga. Layunin ng operasyon na tuluyan ng magsawata ang naturang grupo sa kanilang area of responsibility. Muling nagpaalala ang pamunuan na ng fifth I D na binibigyan nila ng hanggang Disyembre ang mga kasapi, kasapi ng makakaliwang grupo upang magbalik loob sa pamahalaang bago ikasa ang mas pinaigting na opensiba laban sa kanila. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Asuncion.
Area po ng I C R C, ito na lang po natitira talaga na grupo, no? Uh, sa buong A O R ng uh, fifth I D, itong area na lang po ng I C R C, itong uh, uh, sinasabi namin na meron pang uh, natitirang medyo malakas na pwersa. Dahil dito sa J R C B, dito sa Isabela, Cagayan, ay uh, nalusaw na at uh, tuloy na nating na-dismantle itong mga grupo na, na nandito. Ito na lang na grupo ng I C R C ang uh, ating pang tinutugis na ngayon na uh, Bombo Jamaica. Uh, composite unit ito, Bombo Jamaica, no? Uh, buong pwersa ito ng uh, pinagsanib na pwersa ng D R C, ng fifty-second, at uh, hindi lang natin maibigay, no, yung exact na bilang para sa seguridad naman ng ating kasundaluhan, but uh, sapat yung pwersa natin, no, na ginagamit sa operasyon na ito upang tuloy naman nating masupol itong mga may enkwentro ng ating tropa.